Hi! Welcome back to my channel! Alright, namimiss ko talaga always mag-vlog. Kaya lang sometimes I don't have time kasi, isa na rin akong mommy. Ayan.
Wow!
So ngayon, pag-uusapan natin, bulutong gone for 7 days. Mga dapat gawin para hindi mas dumami ang bulutong. So, as you can see my face, yes! Ay, gusto ko lang aking hair. Ayan. So, yes! Nagkabulutong po ako. So, mukha lang hindi halata. Ayan. Siguro hindi lang halata, pero yes, nagkabulutong po ako. And, wala ho akong inilagay na gamot.
Wow!
Yes, wala akong inilagay na gamot. So, ngayon, bibigyan ko kayo ng tips or para hindi siya mas dumami yung inyong bulutong, para hindi siya mas lumala. You know what I mean? Na hindi siya magkubal-kubal. In Tagalog, the kubal is yung parang nag-aano siya. Yung parang yung mukha mo is, kung nakakita kayo ng pimple, tapos tiniris nyo siya, pinisa nyo siya, para siyang nagbalon siya, nagbalon. Yes, para siyang nagbalon. So, hindi magaganon yung mukha mo or hindi magiging kubal-kubal or magiging makinis pa rin yung mukha mo kung susundin mo ang tips na aking ginawa. Yes! Gusto ko kasi itong i-share sa inyo kasi alam ko na once na tayo ay nagkabulutong, naku po, oh my gosh, kakabahan ka talaga. Yes, ako po kinabahan ako sobra. Kasi, wait, ayusin natin aking hair. Alam niyo kung bakit? Yes, kinabahan ako sobra and maiiyak na talaga <laughs> ako. Alam niyo kung bakit? Kasi makinis yung mukha mo, pero magiging parang ang worst na niya. Magiging parang, oh my gosh, <laughs> sobrang dami man ng ano sa face. You know what I mean? Okay, so now, wag na natin patagalin to kasi gusto kong ituro sa inyo or gusto kong ibigay yung tips na to para hindi naman dumami yung inyong ano dyan or hindi mas lumala or hindi matulad sa iba or wala akong mention ha. So, hindi siya maging Kubal-kubal. Or in Tagalog, sa pagkakaalam ko yun. Or kung hindi ko alam kung ano yung words sa inyo nung kubal-kubal. Okay? So, tips ko ito na ibibigay sa inyo. And iba dito is turo ng aking parents. Yes, para hindi siya mag kubal-kubal at bumalik sa dati yung skin mo. Right. So, I know, anyway, yung aking mga tips dito is nilist ko na dito sa aking super note. Ayan, super note. Ayan, aking super note kasi nilist ko siya, yes, paggabi na kasi. So, off light na siya. So, sometimes naman is naglilist talaga ako dito sa papel. Yes, kapag open light pa. Okay. Itong pagkakasunod-sunod na to, or itong list or tips na ibibigay ko sa inyo is ginawa ko talaga kung bakit hindi halata na ako ay nagkabulutong. Yes, hindi halata or parang wala lang. Yes. Naniniwala <laughs> talaga ako na, oh my gosh, 1 week lang pala talaga is parang mahuhupa na siya. Pero hindi lahat. Parang, as in parang walang-wala na siya. Meron ka pa rin mark. Yung mga mark-mark na parang nag-ano ka, pananda na ikaw ay nagkaroon ng bulutong. Ayan, so, naku ho, sana mag-iingat tayo. So, sobrang hirap magkaroon ng ganito. Pero, nawawala rin naman siya agad. So, do not worry. Mga dapat gawin para hindi mas dumami. Ayan, so, tips na gagawin natin is, huwag magpagamot or magpa-hospital. Magpa-hospital, magpa-check up. Kung talagang sobrang kati at di mo kaya, dun ka lamang magpapa-check up. Yes! Meron kasi akong ay, ano sa inyo, kwento. Kasi yung, <laughs> yes, kwento ko sa inyo talaga na yung kapatid ko is nagpa doctor or nagpa-check up siya. Kasi meron siyang trabaho. Syempre, mas gusto niya na mawala agad para makapasok siya agad sa trabaho niya. Oh my gosh! Alam niyo yung nangyari, mas dumami yung kanyang bulutong sa mukha. As in, natadtad siya in just 2 days. Or, not 2 days, eh. Mag 2 days lang. Kasi gabi yun eh, gabi siya nagpa-check up eh. So yes, mas dumami, mas lumala. Kasi, once pala nagpa-check up ka, parang bibigyan ka ng mas, pala, yung parang pipig, Ang sabi kasi nila, mas pipigilan daw nila yung paglabas. Pero, yung nangyari sa kuya ko is, mas lumabas talaga siya. Mas dumami. So, I think na parang, bakit ganon? Nagpa-check up ka na, mas dumami pa siya. At yung iba naman, nagpapa-check up, ang nagiging tendency is, pinipigil niyang lumabas yung patubo pa sana, patubo pang bulutong sa inyo. Yes, pinipigilan niya yun. So, ang tips ko is, huwag kayong magpa-check up kung hindi naman kayo sobrang kating-kati na hindi nyo na kaya. Like for example, na yung nagtutubo na yung bulutong nyo. Tapos hindi naman kayo sobrang, itchy-itchy, tanta talaga. So, no need to go to the doctor, to the hospital. Ganyan. Kung sobrang kate, yun, marirecommend ko sa inyo na magpa-check up. Yes. And, ayan. Next po natin, number 2. Hayaan lamang na lumabas ang mga ito. Yes. Hayaan lamang na lumabas pa ang ating mga bulutong. Kasi alam niya sa akin, hinayaan ko lang talaga. Wait, para akong hinihingal. My gosh. Alam niyo kasi, sobrang init ng panahon natin ngayon, grabe. Yes. Yan, number 2. So, hayaan lamang na lumabas ang mga ito. Yes, sa akin po, hinayaan ko lang lumabas ang mga ito. For first day ng aking bulutong. So, isi-share ko sa inyo. Ayan. Or dito. Kung saan may space dyan sa aking camera. Ayan. First day po is dalawa lang. <laughs> Yes, natakot na ako agad. Ayan. Natakot na ako agad niyan. Dahil dalawang dot lang na para akong kinagat ng lamok. Yes. Tapos, ang ginawa ko ho is naligo ako. Yes, dahil ano pa lang naman siya, isa or dalawa lang siya. Basta unang magkakaroon kayo is maligo na kayo kasi susunod na araw hindi na kayo pwedeng maligo. Yan. So, tips ko sa inyo yan ha. So, naligo ako. Yes, naligo ako first day kong nagkaroon ng bulutong. So, alam ko na bulutong kasi nahawa ako eh. Alam mo, nahawa na talaga ako. Ayan. So, naligo na ako. Ayan. So, pagkaligo ko, second day, hindi na. Okay. Third day, ayun yung sinasabi kong number 2 is hayaan mo na lumabas lamang ang inyong mga bulutong. So, ito ay para mas, ang sabi kasi nila, pag hinayaan mo lumabas yung iyong bulutong, hindi ka na magkakabulutong ulit. Pero, kapag pinagamot mo siya, kasi nga, yung gamot yung nagpalabas or yung gamot yung nagpigil dun sa bulutong mo is magkakabulutong ka ulit. So, much better daw, much better na hayaan mo lamang na lumabas yung mga bulutong dyan na tumutubo sa'yo. Okay lang yan kahit tadtarin ka pa, dumami pa ng dumami yan as long as hindi ka nangangati. Yes, yung sa akin ho kasi pinabayaan ko lang. And yun. Yes, nakakatakot pero kung hayaan mo lang na daw talagang yun ay lumalabas daw, lumalabas talaga. And yes, sasabihin ko sa inyo na first time ko hong nagkaroon ever since. First time. So grabe, takot na takot ako. Takot na takot ako. Kaya tinatawanan ako ng aking partner <laughs> kasi sabi niya, bakit daw hindi ako nagkabulutong? Nung bata pa ako, nagkabulutong ako <laughs> ngayong may matanda na. Nakakatawa pero grabe. <laughs> Nakakatawa yung words na yon kasi syempre, mas much better daw na magkabulutong ka na is yung bata ka pa para hindi ka na mahawa kapag para hindi ka na mahawa kapag merong may bulutong tapos hindi ka na mahawa. Yes, totoo. Kasi siya, for bata pa siya, nagkabulutong na. And ako, ngayon pa lang. So, hindi ko naman siya nahawa kasi sabi niya nagkabulutong na siya. Bata pa siya. Ayan. So, next natin, number 3. Huwag lagyan ng asin. Yan. May nagsabi kasi na lagyan daw ng asin, pero para sa akin, wag na wag na wag niyo pong lalagyan ng asin. Kung ayaw niyo, magkubal-kubal yung mukha niyo. Kasi, di ba yung bulutong, once na may tumubo dyan, kunwari dito, nilagyan mo, tapos nilagyan mo ng asin, parang titirisin mo eh. Kasi yung iba, hindi ko alam to sa iba, pero baka may nakakaalam nito sa mga probinsya, na tinitirisan nila ng asin para daw ma-stop yung pagtubo. Pero for me, hindi siya totoo. Grabe, mas naging peklat siya. Yes, mas naging peklat siya. At hindi ko nare-recommend na maglagyan o tirisan nyo ng asin. Grabe, kasi alam nyo, ay, parang umiiyak na. So, kasi sa akin, ayan, so sasabihin ko na, yes, tinirisan ko ng asin ito. Ito ho, yan, kaya siya nagkubal. Ayan, oh. Oh, kung mapapansin nyo. Hindi ko lang alam kung makikita nyo. Ayan. Oh. Ayan, oh, may isa. Ayan. Yes.
Kung ayaw niyong magganyan. So, sising-sisi talaga ako. Grabe. Sa kinis ng mukha ko, nagkaroon ako tuloy ng kubal. Ayan. Yan, isa rin sa dahilan kung bakit magkakakubal ka. Once na nagtiris ka ng asin. Yes, tinirisan ka. Nagkukuha ka ng asin, tapos ititiris mo yan. My gosh. Don't do that. Kasi nangyari sa akin, ayan, tingnan mo, nagkaroon ako ng kubal. Imbis na wala akong kubal dyan sa aking face or anything, ayan, nagkaroon. Pero pasalamat rin ako kasi yan lang. Yan ay yung palatandaan na ako ay nagkaroon ng chicken pox. Okay, number 3 na natin. Huwag natin patagalin to. Ay, number 4. Number 4 na tayo. Take note, number 3 is huwag lagyan ng asin. Huwag tirisan ng asin. Number 4, huwag magpapahangin. Bawal mahanginan ng bulutong. Yes, sabi kasi nila. Kasi, when I was a teenager, yung ano naman, nagbakasyon kami sa ibang planeta. <laughs> Sa ibang planeta. Yes, Mindanao. Yes, bakasyon kami doon. Yung pinsan ko is nagkabulutong. So, yung tita ko, ayaw niyang pahanginan yung anak niya. Sabi ko, bakit? Sabi niya, bawal daw mahanginan. So, yun. So, teenager pa lang ako, alam ko na na bawal siyang mahanginan na bulutong yun. Ganun. And then, ito naman na nagkabulutong na ako, yung mom ko naman na nagsabi na bawal ngang magpahangin. Ayan. So, sinusunod ko naman. So, sundin nyo na lang ho yung bagay na yon at baka kung hindi, eh, baka kung ano pang mangyari. It mas lumala or dumami talaga yung bulutong at as in, masira yung face nyo. Yes. As in, baka masira yung face nyo. Mas iniingatan natin yung face natin. Unlike sa likod na hindi naman masyadong kita. Mukhang magagamot naman natin pero hindi siya masyadong kita. Yung face natin, kung magkakaroon siya ng dot, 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 dot na naghalata na siya. So, ewan ko na lang. Okay. Number 5. Huwag muna maligo. Maligo kung tuyo na. Yes! Siguro nakakita na kayo ng tuyo ng bulutong. Papakita ko sa inyo ha. Ayan yung example. Natuyo na yung bulutong. Pwede ka nang maligo. Yung sabi ko sa inyo na first day ko na nagkaroon, yes, naligo ako. And the second day, third day, fourth day, fifth day, hindi ako naligo. Kasi hindi pa siya tuyo eh. I think 6 days na yata ako bago ako naligo or 5 days.
Oo, parang ganun. Siyempre, limot ko na rin yun. Ilang months na kasi yung nakalipas. So, sabihin natin 6 days. Yes. Wag na wag kang, for me ha, for me. Wag mo siyang paliguan kasi nga alam niyo kung bakit. Parang pag nababasa siya, mas yung bulutong is tawag dito, hindi siya nadadry. Or, mas dahil nababasa siya, kasi nga bulutong tubig, di ba? Dahil nga nababasa siya, parang masisira yung, parang yung sugat natin na every time lagi siyang nababasa, parang hindi siya gagaling. I-compare nyo na lang siya sa ganun, na kapag palagi siyang nababasa dahil para siyang, alam mo kasi yung bulutong, parang talaga siyang sugat, sugat siya. So, pag parang palagi siyang mababasa, hindi siya gagaling. So, ang ginawa ko is hindi ho ako naligo. <laughs> Yes. Hindi ho ako naliligo. Hinahayaan ko lang pong, hinahayaan ko lang ho. Siyempre, dahil babae tayo, yung part lang na pwede nating gawin or yung hugasan natin. Siyempre, dahil babae tayo, ha? Okay. Yun lang. Pero yung sabihin mo na maligo ako, maligo ako, wala. And, ayan. So, dahil may bulutong kayo, kung may inilalagay man kayong pamahid sa inyong, may inilalagay man kayong pamahid sa inyong, ano, skin, so i-stop nyo muna kasi nagtutubo yung ano nyo eh, tumutubo yung bulutong nyo. So once na naglagay kayo, baka kung anong mangyari, ma-irritate siya kasi may tumutubo pa sa inyo. So i-stop muna. Ako nag-stop muna, wala talaga akong nilagay as in. Kasi nga, hayaan natin siya. <laughs> Ayan, so may tinapal ako. So hayaan natin siya kasi may tumutubo sa face mo. So huwag kang maglagay kung halimbawa, for example, na naglalagay ka every night ng Eskinol. So, tawag dito. That's not promotion. Okay. Eskinol, Silka, yung mga pang-refresh ng face or anything na inilalagay mo sa mukha mo is huwag ka na munang maglagay. Hayaan mo yung face mo. Hayaan mo muna yung face mo kasi may tumutubo pa doon sa iyong ano. Alright, grabe, sobrang haba na ng ating video pero don't worry, meron naman kayong tips na makukuha dito sa aking video. Okay, number 6, huwag magkamot. Mas lalo itong masusugat. Yes, huwag ho natin kamutin yung ating bulutong. Pag makate siya, konting kate, kung may konting kate, hindi katulad ng sinabi ko sa inyo na pag sobrang, sobrang, sobrang kate, is magpa-check up talaga kayo. Pero, it's normal na mangangati talaga siya kasi Konting kate. Parang yung normal na parang kinagat ka ng insekto. Mangangati siya. So, alam niyo yung ginagawa ko? Na pag kinakati ako, ginaganyan ko, oh. Ganyan lang po yung kamot ko. Ganyan lang. Kahit diinan mo siya. Ganyan. Huwag yung, don't do this. As in nails mo yung ipangkakamot mo. Baka matagkal-tagkal <laughs> yung bulutong mo. Or sobrang magkalat siya, magiging sugat siya talaga. Kasi basa siya eh. Tapos parang namumula, <laughs> something like that. Kasi first time ko, yan, pag kinamot mo talaga like this, oh my gosh, don't do that. Baka mas lumala. So yung tips ko sa inyo, kasi yung ginagawa ko is ganito ha. As in ganito lang. Yes, nakakahil na po siya ng kate. Yes po. Ganun lang po yung ginagawa ko. Ayan. Meron naman akong pamahid dito para sa kate kasi yun ay matagal na na naka-stay dito sa amin. Pero hindi ko siya gusto kasi hindi ko kaya yung amoy. Yes. Hindi ko <laughs> kaya yung amoy nung panlagay. Panlagay sa pangangate. Ayan. So, number 7. Ayan, number 7 na tayo. Ayan, malapit na tayo matapos. Don't worry. Okay, mag-stay sa malamig na lugar. Ayan, mag-stay sa malamig na lugar. Mangangati ka talaga kung sa mainit na lugar at napapawisan ka. Yes, kasi sabi nila, once nasa mainit na lugar ka, nakastay, dahil may bulutong ka, mas matagal siyang gumaling. Yes, mas matagal siyang gumaling. Kaya sa mga nagkabulutong ngayon, lalo na summer, oh my gosh, sobrang, sobrang, sobrang init. Ayan. So, nagkabulutong ka, tapos ganito yung panahon na sobrang init. Tapos, like for example, kung walang aircon, oh my gosh. So, i-wish nyo na lang na sana yung panahon na to is hindi kayo magkabulutong. Oh my gosh, sobrang hirap. Mas maganda kung tag-ulan talaga. Grabe. Kasi ako parang nagkabulutong ako, hindi pa siya ganun katindi yung init na katulad ng init ngayon na grabe talaga, sobrang init. Halos na mababalita na dyan sa news na point something, ganyan, yung init, ganun. Kasi nung ako, hindi ko pa maramdaman na ganun yung init talaga. Ayan, so, ayun yung sinabi ko. Huwag magkamot. Yan, so much better kung mag-stay ka sa malamig na lugar. Kasi mas mabilis siyang gagaling. Yes, mas mabilis po siyang gagaling. Kapag ang gusto pala niya is, ang gusto pala ng bulutong is nasa malamig kang lugar kasi hindi ka mangangati niyan. Once kasi napapawisan ka or parang nababasa siya, kakatihin ka talaga. And number 8, last number. Okay, doon lamang maglagay ng mga nirekomendang pamahid sa inyong balat upang matanggal ang mga natitirang mong bulutong. So, kung may pinakang last, kung may na-recommend sa inyo na bulutong, dahil tuyo naman na siya, yan, tuyo na siya. So, kung mayroong ina-recommend sa inyong buluto, ay nirecommend na pampahid para matanggal yung mga dot, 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 dot dyan sa inyong mukha, yung pananda na kayo ay nagkabulutong. Kasi, hindi mo naman kasi masasabi na as in, walang, walang, wala, as in, walang, wala na talaga yan. So, hindi ganun. Ayan, so nagising yung baby ka. Ayan, so naputol yung video. Ayan yung sinabi ko sa inyo. Doon lamang maglagay ng mga narekomendang pamahid sa inyong balat upang matanggal yung mga natitirang bulutong nyo. Yung mga dot, dot, dot dyan sa face nyo. Like me, tingnan mo yung aking face is wala na. Kasi syempre, meron akong ipinahid sa aking face. Hindi ito na-recommend pero ito ay ginagamit ko na ho talaga. And next time, bibigyan ko naman kayo ng tips kung ano yung aking mga ipinahid para mas kuminis yung aking balat. Bye! Thank you for watching. I hope you like this video, and anyway, don't forget to like and subscribe my channel. Bye! Thank you for watching.